Gaza kinumpirmang nagkaayos na sina Catherine Bernardo at Daniel Padilla. Patuloy na nagbabahagi si Gaza ng chismis tungkol sa umanoy. Pagbabalikan nina Catherine Bernardo at Daniel Padilla, ngunit walang kumpirmasyon mula sa magkabilang panig. Agad naman itong pinabulaanan ng ina ni Catherine na si Min Bernardo na nagbabalalaban sa fake news. Sa kabila ng issue, wala pa ring opisyal na pahayag mula kina Catherine at Daniel tungkol sa kanilang relasyon. Nagpatuloy sa pagpapalabas ng mga balita tungkol sa Diumanoy, relasyon ni Catherine Bernardo at Daniel Padilla, o mas kilala nating Kath Neil, ang social media personality na si Sian Gaza. Ginamit ni Shan ang kanyang Facebook account upang magbahagi ng mga chismis tungkol sa magkasunod na ulat ng kanilang relasyon. Bago ang kanyang video update sa Facebook, nagpost muna si Sian tungkol sa lumalabas na balita na nagsasabing nagkabalikan na raw sina Catherine at Daniel. Ayon sa post ni Sean noong linggo, ang chismis nagkabalika eh, nagkabalikan na daw pala ang kathnil. This is not confirmed yet kasi isang source pa lang ang nag e sa akin. How true? Ipinahayag ni Sian ang kanyang saloobin ukol sa chismis na kumakalat na wala pang kumpirmasyon mula sa iba pang mga mapagkakatiwalaang source. Pagkatapos ng ilang oras, nag-upload muli si Sian ng update tungkol sa nasabing issue. Sa kanyang latest video, iginiit ni Sian na may mga nakakakita sa magkasunod. Nakaganapan na nagsasabing magkasama, Rossi na Catherine at Daniel, na nagpapahiwatig na nagkaayos na ang dalawa. Ayon kay Sean, marami na raw ang nakakita sa kanilang dalawa na magkasama, kabilang na ang mga hairstylists at iba't ibang mga artista na nakasama nila sa mga trabaho. May mga sinasabi pa raw na may mga lihim na pagtatagpo at mga sandali ng pagsasama ang magkabilang partido. Sa kabila ng kanilang mga opisyal na tungkulin at trabaho, Mabilis naman itong pinalagan ng ilang mga netizen at kamag-anak ni Catherine, lalo na ng kanyang ina na si Min Bernardo. Sa isang short video na ibinahagi ni Tita Long Gumatay, sinabi ni Min na huwag masyadong maniwala sa mga fake news at chismis, bagamat hindi direkta tinukoy ni Min kung anong issue ang tinutukoy niya. Inisip ng mga netizens na ito ay may kaugnayan sa mga balitang kumakalat ukol sa Katnil. Huwag kayong masyadong naniniwala sa mga fake news. Ang simpleng mensahe ni Min Bernardo sa video Basta tanungin niyo na lang si Tita Long. Samantala patuloy pa rin si Shan Gaza sa kanyang mga post at mga pahayag, ipinagpatuloy niya ang pagsasabi na maraming tao na raw ang nakakita sa magkasunod na hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng magkasintahan. Ayon pa kay Sean, ang mga tao na ito ay mga malalapit sa kanila at mga taong may direktang ugnayan sa mga aktor at aktres. Tila hindi raw siya nagiging maingat sa mga ibinubulong na impormasyon at patuloy niyang itinataguyod na ang kanyang mga pahayag ay may sapat na kredibilidad na kudaming nakakakita. Mga hairstylist, iba't ibang mga artista na nagkakausap sila sa backstage, sa dressing room, and off work may mga lihim na pagtatagpo and everything else. So talagang nagkaayos na sila. That's confirmed ayon kay Shan. Gayunpaman binigyang diin ni na hindi naman niya kinukumpirma na nagkabalikan na talaga sina Catherine at Danielle. Kung ang mga tao raw ay naniniwala na ito ang ibig sabihin ng kanyang mga sinabi, sila raw ang may pananagutan sa pagpapakalat ng fake news at hindi siya. Ipinaliwanag niya na wala siyang intensyon na magbigay ng pekeng impormasyon, kundi ang layunin lang niya ay magbahagi ng mga naririnig niyang kwento mula sa mga tao sa industriya. Sa kabila ng mga usap-usapan, malinaw na ang isyo ng Katnil ay isang patuloy na pinag-uusapan ng mga tao, pati na rin ng mga fans at showbiz insiders. Gayunpaman, nananatiling walang opisyal na pahayag Mula kina Catherine at Daniel hinggil sa chismis na nagkabalikan na sila. Ang mga ganitong balita an update ay nagpapaalala sa mga tao na maging mapanuri at maghintay ng mga opisyal na pahayag bago magbigay ng mga konklusyon tungkol sa personal na buhay ng mga sikat na personalidad. Bago matapos ang video na ito, ano ang masasabi niyo sa chika topic natin ngayon? At syempre inaanyayahan ko kayo na mag-like at share para mas lalo pa mabulabog ang mga marites at parites hindi naman ako nagmamakaawa sa inyong mga idol, pero sana maawa na kayo. Hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat sa pagtambay-babay.